Mabait at wala namang kalaban. Ganito kung ilarawan ni Tahira Kalantungan ang kanyang apo na si Patrolman Jomar Kalantungan na pinaslang habang bumibili ng tinapay sa Barangay Tunggol, Datu Montawal, Maguindanao del Sur, kamakalawa. Simpleng pamilya anya ang pinagmulan ni Patrolman Kalantungan na nakapag-asawa ng pulis at may dalawang maliliit pang anak. Inalala naman ito noong nagtatrabaho pa ang pulis kay Tahira bilang driver at rescuer.
Ko pa yung MDRRMO ng Pikit. Andyan sa akin yan eh. 8 years yan, inalagaan ko yan sa office, naging driver, naging rescuer, naging hanggang sa nagpulis na siya. I'm very proud of him anyway.
Samantala, sa opisyal na pahayag ay mariing kinundena ng Police Regional Office ng Bangsamoro Autonomous Region o PRO-BAR ang walang katuturan na pagpatay kay Patrolman Kalantungan. Ayon kay PRO-BAR Regional Director Police Brigadier General Romeo Macapaz na ang pagkawala ni Patrolman Kalantungan ay isang masakit na trahedya na lubhang nakakaapekto sa buong pamilya ng PNP. Sa ilalim anya ng kanyang pamumuno ay hindi titigil ang PRO-BAR hanggat hindi nabibigyan ng hustisya ang pulis. Nag-utos na ito ng investigasyon sa insidente at paigtingin ang paghahanap sa hindi pa nakikilalang salarin. Nakikiramay naman si Brigadier General Macapaz sa pamilya ni Patrolman Kalantungan at nanawagan naman ito sa publiko na kung may impormasyon ang mga ito na maaring makatulong sa mabilis na paglutas ng kaso ay mangyaring makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.